Ang Pilipinas ay nahaharap sa maraming hamon at problema na nagpapahirap sa bansa. Isa sa mga dahilan nito ay ang talamak na korupsyon ng mga namumuno. Tayong mga mamamayan ang siyang may kapangyarihang magluklok ng isang politiko sa posisyong kanyang nais. Subalit, bakit tayo ring mga mamamayan ang nagdurusa? Kasalanan ba ito ng mga namumuno o sadyang karamihan sa atin ay bulag o bulag-bulagan sa takbo ng politika sa Pilipinas? Simulat sapul, marami ng politiko at opisyalis ng pamahalaan ang nasasangkot sa korupsyon at hanggang ngayon ay hindi pa ito naaagapan. Ano nga bang dapat katangian ng mabuting lider ayon sa Biblia? Maraming nasusulat sa Biblia patungkol sa mabuting lider, subalit may tatlong katangian na napakagandang sundan upang makapili ng matinong mamumuno. Nang lumaya ang mga Israelita sa lupain ng Ehipto, pinamunuan ni Moses ang daang libong katao. Lahat ng isyu ay mag-isa niyang niresolba. Kaya naman pinayuhan siya ng kanyang biyenang si Jethro na magtalaga ng mga pinuno sa iba't ibang antas upang matulungan siya sa pamamahala ng mga Israelita. Ito ang mga katangian na dapat nating tignan sa mga lider ng bayan. Una, may takot sa Diyos. Ang isang pinunong may takot sa Diyos ay gumagawa ng mga desisyon na nakabatay sa mga prinsipyo ng moralidad at etika. Sila ay mapagkumbaba, may malasakit sa kapwa, tumutupad sa mga pangako, matapang sa mga pagsubok, masunurin, masipag at marami pang iba. Wala tayong perpektong pinuno pero meron tayong perpektong Diyos na gumagabay sa mga desisyon natin. Ang sabi sa Biblia na ang simula ng karunungan ay nagmumula sa pagkakaroon ng takot sa Diyos. Pangalawa, track record. Napakaimportante ng track record sa isang politiko. Pinapakita nito ang kasaysayan ng kanyang mga nagawa at kilos. Pinapakita din nito ang kanilang kakayahang mamuno, gaya na lamang ng mga batas na kanilang ipinasa o sinuportahan, mga proyekto o programa na kanilang tinupad, at mga desisyon o kilos na kanilang ginawa sa mga kritikal na sitwasyon. Kung baguhan ang isang kandidato, maaari mong tignan ang kanilang kakayahan kung may nagawa o nakilahok ba sila sa mga programa na ikinabubuti ng komunidad. Napaka-advantage rin sa isang politiko na meron siyang edukasyon sa economics at politics, nang sa gayon ay may kaalaman siya sa pag-analisa ng mga isyu sa ekonomiya at maghanap ng mga solusyon upang mapabuti ang buhay ng kanyang mga mamamayan. Karamihan sa atin bumoboto ng mga sikat na personalidad kaya dumaraming artistang tumatakbo sa halalan. Bagamat iniidolo natin sila, lagi nating tatandaan na alamin ang kanilang kakayahan at maging mapanuri. Mapa-artista man o hindi, may mga taong tumatakbo sa eleksyon para makamit ang kanilang personal na interes o ambisyon. Hindi man lahat, pero may iilan, kaya lagi nating tignan ang track record ng isang kandidato.
Pangatlo ay ang mapagkakatiwalaan. Napakahalaga para sa isang politiko na siya ay mapagkakatiwalaan. Ito ay nagpapakita ng integridad at pagmamahal sa kanyang nasasakupan. Tinutupad ng mga mapagkakatiwalaang politiko ang kanyang mga pangako. Usong-uso sa atin ang vote buying. Bagamat ito'y pinagbabawal ay talamak pa rin ito sa mga ilang probinsya sa Pilipinas. Tandaan na ang mga politikong bumibili ng boto ay hindi mapagkakatiwalaan. Ito ay isang maruming estratehiya upang makamit ang pansariling interes. Ang pagbili ng boto ay isang uri ng korupsyon. Subalit, hindi lamang ito isyu ng mga politiko, pati na rin sa mga mamamayan, sapagkat marami ring nagbebenta ng kanilang mga boto dahil sa walang kaalaman tungkol sa kahalagahan ng kanilang mga boto. Hindi lamang sa mga politiko nakasalalay ang pagbabago ng ating bansa. Tayong mga mamamayan, kailangan din nating maging aktibo sa pagbabago ng ating sistema. Makipagtulungan sa paglutas ng problema at pagpapabuti sa lipunan, magpakita ng pagmamahal sa kapwa, at maging mabuting halimbawa sa kilos at salita.